May baby ng dala? Panglima? Ano ba yun, Drew?
Huwag mo na ako pagalitan, tita.
Drew, ngayon ako nakadinig ng ganyan, ha?
Naging mainit ang pagsalubong kay Iya Villania sa twenty-four Oras noong September four, twenty twenty-four, ng mga kasamahan niya sa G M A seven News program na sina Mel Tiangco, Pia Arcangel, at Emil Sumangil matapos niyang mamahinga at magbakasyon, dahil sa balitang nagdadalantao si Iya sa ikalima nilang anak ng asawang si Drew Arellano. Noong September four, nagpost si Iya sa Instagram para isapubliko ang bagong blessing na paparating sa kanilang pamilya. Inanunsyo ni Iya ang kanyang pagbubuntis sa pamamagitan ng isang Instagram video. Kasama ang asawang si Drew Arellano, at kanilang mga anak noong Miyerkules, September four. Ang mag-asawa ay gumawa ng anunsyo, kasama ang kanilang apat na anak, sina Primo, Leon, Alana, at Astro, at isang larawan ng ultrasound habang sumasayaw sa Mambo Number five. Isa-isang lumabas ang mga anak ng Kapuso couple na sina Primo, Leon, Alana, at Astro ayon sa kanilang mga kaarawan, at nang dumating ang kanta sa number five, nagpakita sila ng larawan ng ultrasound. Simpleng nilagyan ng caption ni Iya ang post, gamit ang waving hand emoji. Samantala, ang comment section ng post ay napuno na ng mga mensahe ng pagbati. Ngunit kalakip ng pagbati ng mga kasamahan niyang twenty-four Oras anchors ay ang panunukso ng mga ito, partikular na si Mel. Sa closing spiels ng news program, pahaging na tinukso ni Mel si Iya sa muli nitong pagbubuntis. Aniya, "Oy, welcome back from your two-day vacation. Ha, tapos may baby ng dala at panglima, ano ba yon, Drew? Ngayon lang ako nakarinig ng ganyan, ha?" Dahil sa reaksyon na ito ni Mel ay hindi napigil ang mapahagikik sa tawa ni Iya. Gayon din ni Pia at Emil. Sagot ni Iya kay Mel, "Huwag mo na akong pagalitan, tita." Natatawang saad naman sa kanya ni Mel, "Growing and growing and growing and growing, congratulations. I'm so happy for you." May ilan namang netizens ang nasanay na lang sa halos taon-taon daw na pagbubuntis ni Iya. Komento ng isang netizen, "Masanay ka na Miss Mel, ganyan talaga kapag walang biyahe si Drew." Noong June twenty-nine, twenty twenty-three sa panayam nina Drew at Iya sa Fast Talk with Boy Abunda ay ibinunyag ng mag-asawa ang plano nilang pagpapavasectomy para hindi na muling masundan ang bunso nilang si Astro. February twenty fourteen nang ikasal sina Iya at Drew.